Yun! <laughs> May panibago na namang hiring sa New Zealand, ano? Sa STB-DJL. Yun. Papakita ko sa inyo kung kanino. So, follower ako nito si Alvin Miranda. Isa siya sa empleyado sa STB-DJL. At siya yung nag-post 4 days ago sa Facebook page niya na hiring ang 10-wheeler truck driver papunta rito sa New Zealand. So tingnan natin yung kanyang, ito Alvin Miranda. Ito yung kanyang profile page. So 4 days ago. Oh, naka-play ba ako? <laughs> Ayun, naka-play pala. <laughs> Yun. 4 days ago. Tingnan natin, no? To, yan. So, yan, no? Nakalagay dito, urgent hiring nung July 18, truck driver 10-wheeler, bound for New Zealand. 3 years experience, good English communication skills, willing to take IELTS. So, ang IELTS nito is 4.0 kasi working visa. Okay? Requirements, syempre resume, COE, Certificate of Employment, diploma, passport copy. So, isesend mo daw yung resume mo, yung mga requirements na to, kay hazel@stb-djl.com. Ang WhatsApp number niya is 0917-520. Tapos ito na. Yan. So, ilagay ko sa link, sa comment, yung link nung page ni Alvin Miranda para makita nyo. Para kiklik nyo na lang doon sa comment section yung para dito kayo mapunta. Pag clinick nyo yun, dito kayo pupunta, makakapunta sa post na to. Okay? So, yun. <clears throat> Bound for New Zealand. 3 years experience lang. So, ito, wala itong placement fee kasi ang New Zealand, no placement fee at all. Okay? Yun. Apply na. STB-DJL. Okay. Sa may ano to? Sa may, ito, nalimutan ko <laughs> ng address. Sa Malate. Sa Malate. Malate, Manila. Ah. Bye-bye na muna.